Samantala, may agam-agam ngayon ay isang political strategist hinggil sa utos kamakailan ni Pangulong Bongbong Marcos na ibalik ang animnapung bilyong pisong pondo ng uh, PhilHealth na una nang pinabalik sa National Treasury. Tanong nito, saan kukunin ang pondo para rito? Narito ang balita ni Jayne Codnita.
Nakita natin sunod-sunod na uh, sunod-sunod na positioning ang ginawa niya before the September twenty-one rally, uh, foremost of which is yung pagbalik niya dun sa PhilHealth na na yun pinagdududahan ko kasi unang-una hindi pa naman tapos ang taon, how can you declare a savings? Uh, may, may savings daw. Uh, pangalawa, uh, dapat may certification yan sa Bureau of Treasury na itong pondong ito ay savings. Pangatlo, kung yan ay galing dun sa flood control na i-realign, hindi siya savings.
Yan ang isa sa mga isyu ngayon sa bansa na nais ni Professor Malou Tiquia, isang political strategist, na matutukan ng publiko.
Wala siyang sinabing negative sa administrasyon na ito except yung kino-correct siguro
Noong Setyembre twenty, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbabalik ng animnapung bilyong pisong pondo sa PhilHealth para mas mapabuti pa ang kanilang pagbibigay serbisyo sa lahat na nangangailangan ng tulong sa isyu ng kalusugan. Matatandaan na noong twenty twenty-four, naging mainit na usapin ang pagbabalik sa eighty-nine point nine billion pesos unused funds ng PhilHealth sa Bureau of Treasury. Kaugnay nito, sinabi ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth, wala pa silang konkretong impormasyon mula sa Bureau of Treasury tungkol sa proseso ng pagbabalik ng pondo. Para naman kay Tiquia, indikasyon ito na ramdam ng pamahalaan ang galit ng taumbayan sa mga nangyayari ngayong katiwalian kasunod ng mga anomalya sa flood control projects.
ay of the lower rank na cabinet secretary. Kinuha nila kung para saan, uh, hindi klarado. Tapos yung pala, just before the September twenty-one rally, binalik. So sa akin yon is uh, a registration na uh, galit ang tao at uh, kailangan nilang umaksyon uh, para makuha yung uh, tiwala muli. No? Hindi naman madaling uh, makuha yung tiwala.
Sa usapin naman ng investigasyon ng mga anomalya sa flood control projects, sinabi ni Tiquia na dapat imbestigahan lahat at hindi lamang nakatutok sa labing limang contractor na pinangalanan ni Pangulong Marcos.
Ang focus lang kasi sa Bulacan at saka sa Oriental Mindoro eh, at saka sa mga contractors. Napakaliit lamang yan, uh, twenty percent ng uh, flood control projects, no? Napakaliit, covering fifteen contractors. So sa simula pa lang ng inquiry, dinefine na ng Pangulo kung sino yung titingnan, no? Hindi nga binubuksan yung ibang lugar eh. Uh, hindi nga sinasabi saan nagkaroon ng parking, saan nagkaroon ng uh, anong tawag doon, ng ano yung isa? Parking at saka uh, sagasa, no? Uh, so hindi, ang nakikita lang natin tip ng iceberg. Hindi natin nakikita pa yung kabuuan.
Maliban sa flood control projects, marami pa rin anyang katiwalian sa iba pang proyekto ng pamahalaan.
Alam mo, pag binuksan nila yung school building project, ah, magugulat ka dyan. Pag binuksan nila yung farm to market road, ah, magugulat ka dyan. Pag binuksan nila yung uh, supposedly free irrigation tayo, free irrigation water, eh, no? Magugulat ka dyan, bakit uh, paulit-ulit na lang ng building irrigation dikes, et cetera, et cetera. Pero hindi naman nakakatulong sa magsasaka.
Nitong nagdaang mga araw, nanawagan si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na magsagawa ng audit sa lahat ng farm-to-market road mula twenty twenty-one hanggang ngayong taon. Ito si Jane Codnita, Citizen Correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.